Maayong hapon sa tanan, mao ning akoang area nga tiwasonon padulong ni paubos. Mao ni akong gikuha, gi-video, gitrabaho atong mga pipila ka adlaw, day one, day two, day three didto ni taman. So makita nimo didto nga area. Tapos okay ni diri dapita kay dili kayo makilid, dili kay sa dako kay trabahoon, panpan na lang. Mo ni diri ang ako ang agi sulod atong day one, day two, day three. Wala na ko na continue og video tungod kay wala ko kadalag cellphone. Mo ni guys ang ako ang natrabaho nga dalan. Ako ni siyang gi gi video or for documentation kay aron nga wala para makita sa umaabot sa mga tao nga kini nga dalan ako'y naghimo. Ato na, let's go. Atong subayon ang dalan pasaka pa ibabaw. Pasensya na sa ako ang dialogue kay dili ko kayo hawd mag English o mag Tagalog. Cebuano ako, Bisaya. Kamo na'y mag-understand. O mao ni siya ang akong natrabaho nga dalan. Passable na gyud siya. Sa tao lang. Pero sa ngadto-ngadto ma-develop pa gyapon ni. Kay lisod man pud kaayo magrenta ta og heavy equipment. Wala man pud tay iarkila kay tungod sa kamahal sa per hour. Murag naa sa three thousand per hour. Na pobre ra ko. So ako na lang gyud ang naningkamot ug hinay-hinay himog dalan. Kini nga porsyon may lisod. Hmm. Pero sige lang, mapangita ra nag medyo spoon. Hinay-hinay tambak. Sa katapadayon padung ni sa highway. Yeah, akong natrabaho. Highway. Na siguro ni siya sa mga one hundred fifty meters ang gilayon gikan dito sa ubos padulong gyud diri sa karsada. Taas-taas gyud. Dako-dako pa ni nga trabaho. Na ako lang, sige lang, okay lang na, at least enjoy man pud ko ani nga trabaho. Mao ni siya diri pa nga porsyon lisod-lisod. Okay, hapit ta maabot. Mao na ni siya ang lutsanan karon sa ibabaw. He, kapoy. Pakilid yun. Tama-tama pod baktason. Pasaka pa ibabaw. Ah, mao na ni siya ang highway. Diri ni siya mo ab kuan ending sa dalan. Mao lang to. Daghang salamat. Thank you for watching.